Umuulan pero subukan pa rin natin dyan sa target. Medyo blurred lang kasi yung ating uh, di, itong ating camera, ano na, madumi na yung loob. Kailangan na nating linisin. Pero hopefully yung silhouette maka, mapagbasihan natin. So nakapag-zero na ako dyan. Tetestingin ko na lang kung maganda yung tama. So ang gamit natin bala ay Astro. First shot. Tama. Second shot. Third shot. Fourth shot. Ayan. Uh, five, yan. Yan guys, uh, five straight shots, tinamaan naman lahat. Medyo lumalakas lang talaga yung ulan. So, kita natin. Ayan. Ito yung unit sir. Black receiver, Yuben M T four to sixty-nine scope. Ayan siya sir, yan. Medyo may moist na nga. Umuulan kasi. Umuulan dito sir, ayan o. Inabot na ang ulan. Pero nakapag-testing naman tayo sir ng unit mo. So ito ay goods to go. Ang distance natin dyan sir, dun sa dulo na yon ay fifty, forty-nine meters. Ayan siya sir. Pasensya na po, iisa po ang ating uh, dalang cellphone. Kaya po, yan lang ang nagawa nating testing. Pero goods po ang unit.